Congratulations po sa inyong bagong uh, multipurpose uh, building, no, na natulungan po nating uh, mapondohan po nung unang panahon. Gamitin niyo po ito para po ito sa inyong lahat. Bukas ang aking opisina para sa inyong lahat. Kung meron ho kayong mga pasyente na nangangailangan ng tulong sa Metro Manila, Heart Center, N K T I, tutulungan ko po kayo pati pamasahe po ninyo hanggang makabalik kayo rito sa Batangas. Chairman po ng Committee on Sports, gusto ko pong ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs. Kung meron ho kayong mga programa na mga sports program, willing po akong tumulong sa ating mga kababayan para ilayo natin ang ating mga uh, kabataan sa illegal na droga. Tandaan niyo po, mahal na mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat po.